Hello mga idol! Good morning! So morning na naman ngayon. So may time na naman tayo mag-vlog mga idol. So ayan, talagang babawi ako sa inyo mga idol sa ngayon two thousand twenty-four, talagang susulitin natin ang pagbablog. So ayan, welcome back to my YouTube channel. So ayan, anyway mga idol, ang iba-vlog natin for today, kung makikita nyo, ayan, mami pakita mo nga, nag-set tayo ng mga pen dito. Ayan, scratch pen. Ayan, tapos ano tayo ng ano dito, ng display yan. So ibig sabihin mga idol, yung mga cocks ko dito, share-share ko sa inyo. So papasilip ko ulit sa inyo tong mga cock natin na malulupit dito. So yan ang ating vlog for today. Kaya tara mga idol, samahan nyo ako. So ayan mga idol, ah, ah, kung napanood nyo muna itong vlog na to, yan, tsaka yan, di ba, sineshare natin dyan yung mga cocks natin na mga palahi dito. So ngayon, so ngayon, ganun ulit yung gagawin natin. Pero syempre, mga iba na to, mga bago na to mga idol. Kaya talagang kakaiba na itong kainaman sa atin. Uh, every generation, nagpapalit tayo ng cock. So yun, ina-out natin yung mga may palahi na, tinitira natin yung mga wala pang palahi. Kaya parang nagpapalit lagi mga idol, hindi puro yun lang. So yan mga idol. Kaya ngayon, update ko kayo, papasilip natin yung mga naggagandahang cocks natin ngayon dito na mga breeder. So yan. Tara, simulan natin dito mga idol. Dito tayo. Ang uh, unahin natin siguro is ito, ito. Simulan natin dito. Ito mga idol. Puro Thai blood na to mga idol. Yung mga chabo natin dito, lahat Thai blood na yan. So naikalat ko na yung yung mga dugo ng Thai dito sa atin, yung mga galing kay Sir Rex na dalawa, yung blood ng Benja tsaka ng Salmon Blue, mga Thai blood yon. Tapos yung sa Bulik, uh, Thai blood din yon. So sila na yung ikinalat natin talaga yon in different ano, mga breeder natin before, kung nasubaybayan nyo yung mga previous na vlog natin. So ayan mga idol. So simulan natin dito. Ayan, dadali natin doon. Atras ka mami. Yan. So, Hindi ko na mapakita yung parents. Eh, hahanapin ko pa kasi ulit eh. So, ayan, eto. Hindi ko alam kung anong kulay eh. Black siya na birchen eh. Pero hindi eh. Nag-pure. Tingnan natin. Paglaki pa, bata pa kasi, kakarel pa lang. So, ayun isa. Uy, kumurma ka naman. Magpakitang ano ka naman dyan. Yan. So, kaya makita medyo nakabuko siya. Kaya lang eleven o'clock yung ano, yung buntot niya. So, yan, short leg din yan mga idol. So, ayan, yung isa. Yan, bababa na natin dito. So, ayan. Yun, no? Kita mo. So, next naman mga idol, para mabilis lang yung vlog natin. Ah, uh, eto yung nandito. Ito yung dapat na nangulag to eh, pang show to eh. Kaya lang, kokonti pa kasi yung mga pang show natin dito. Kaya ang ginagawa ko, pagka may maganda, ibinibreed ko lang muna. Pero dapat pala hindi kasi ganun mga idol. So kung alin yung isho-show mo, wag mo siyang ibibreed. Kumbaga, kunyari eto, may kapatid. Yung kapatid yung pang-breeding, yung kapatid yung pang-show. So para yung pang-show, maaalagaan mo yung buntot niya, kumbaga yung palong niya, hindi siya maano. Kasi pagka binibreed yung manok, kagaya na to, medyo pumaling yung palong. Diretso-diretso yung palong na to mga idol. Tapos ngayon, nangungulag. So ayan, pakita natin. Ayun, may extra. Oh. Pakita mo yung <laughs> may extra si Giant. So, dito. Ayan. Diretso kasi palong niyan. Tapos, twelve o'clock yung buntot niyan mga idol. Kaya lang kasi, ayan, nangulag siya. Oh. Maganda to nung ano, nung bata. Pakita ko yung reference. So, ayan. Hindi ko pinakikita before yan. So, ayan, kita mo. So, baba natin na natin dito. Very beautiful chicken. So, ayan. Yun, no? Ito mo. Maganda sa kanila, makukulit. Pagka umaga, talagang mag-i-enjoy kang tinitingnan sila. Ayan, oh, ang ganda, oh. Grabe. So, so, ayan. Next naman, pangatlo, mga idol. So, kung mapansin mo, puro pula. Kaya, ano, yung pula kanina, uh, blood ng bulik yon mga idol. Sabihin ko lang yung mga blood, mga blood nila. Yung isa naman, uh, yung black na nauna, blood ng salmon blue yon mga idol. So, eto, next ko na to. Ito, malupit to. Talagang, ang, ang cute niya. Talagang makulit.
Ito mga idol, ayan. B B R. So, ayan, very beau-, beautiful. Fault lang dito mga idol yung palong niya. Oh. Fault yung palong. Pero sa body, sobrang iksi. Tsaka paa, yung buntot niya, ayan, long tail din, oh. Pagka isang lugong pa na to, talagang solid to mga idol. So, ayan. Ito na may susunod. Ito, blood ng Benja to mga idol. Back to mother Benja kay, kay, kay T-Rex na Benja natin. So, etong pula na to. So, back to mother, ito yung lumabas. Naglabas siya ng Benja color, dalawa. Yung isa, yung pinakamaganda na matay mga idol. But anyway, move on kasi nakakuha na ulit tayo ng Island Born. So, may nawawala, may dumadating na mas solid. Kaya yan. Yan, ito may natirang dalawa. So, next natin isa. So, ngayon, ito muna. So, kaya mapapansin nyo, mga red yung uh, concentrate natin kasi medyo iwas tayo sa magulong kulay. So, focus tayo dito sa standard color. So, yan. Ito mga idol. Ay, oh pala, <laughs> sorry. Tinuturo niya. O nga pala, dito pala muna. Yan. So, yan. Sobrang kulit niyan mga idol. Oh. Uy. Very beautiful chicken. Nakakatuwa yan. Ayan, oh. Ganda, oh. So, ayan, oh. Ayan, oh. Grabe, ang ganda, oh. So, ayan, baba na natin dito, mga idol. Ang ganda, oh. Talagang nakakalibang talaga sila. Hindi ka magsasawa. Ilang taon na ako nagbablog, mga idol, pero libang na libang pa din ako sa kanila. Ilang taon na ako nag-aalaga niyan, mga idol. Oh. Grabe, oh. So, tara, mami, ito next na agad. Ngayon, etong next natin, kapatid niya. So, back to mother Benja na result. So, eto. Ito yung pinakahuling back to mother ko kay, ano, yung sa hen natin na galing kay Sir Rex. So, eto. Nakuha niya yung kulay ng Benja. Ayan, oh. Kaya lang hindi ganun kasolido yung pattern kasi pagandahan ng pattern yan. Eh. Ito hindi. Kaya ito mga breeder, breeder natin to. So, sa select selection tayo babawi. So, sa kasi yun nga, marami na tayong mga ano dito, breeder. So, doon tayo babawi. Kaya sa materyales, solid to mga to. So, yan. Ito, green legs na din siya. O, yan. Short leg din po mga idol. Oh. So, yan. Pero kung may size lang din palong na to, ito yung mga dapat natin i-improve. So, yan. Pero sa body, sa tail, yan, medyo na ano na natin dito, na-improve na natin talaga. Talagang alam na natin yung tama. So, eh, yun nga lang talaga, oh. Dadalhin ko yun, no? Eh, tingnan natin pagka nakumpleto ulit siya kung makakabawi tayo. So, ayan. So, ayan. Ito siya mga idol. Yan, no? Oh, ha? Very beautiful, oh. Ganda ng kulay, oh. Kita mo nga yung whole body niya, mami, oh. Ganda, oh. Yan, oh.
Ayan, oh. Siya mga idol, oh. Ganda natin. Dito. So, ayan. Very beautiful chicken. Ayan, oh. Grabe, oh. Ang ganda mga idol. Tingnan nyo, oh. Kung makita mo, iba na naman yan eh. Yung mga dati kong vlog, mapansin mo, ibang mga itsura ng mga manok. Papaiba yan mga idol, kaya nakakatuwa eh. Nasusubaybayan mo yung ano ng mga manok natin dito eh. Yung itsura ng mga manok natin dito. Ito naman, tara mami, next na natin agad. So, ito, naka-inbreed. Ito naman, blood ulit to ng salmon blue. So, ayan. Hanggang sa naging file siya, yung galing kay Sir Kevin Nakak yung father nila. So, ayan, ito. Ito naman, ang linis yung pagka, ano niya, pile or back tail white. Et, basta, ayan, ito mga idol, ako kukunin ko, dali. Hiramin muna, hiramin muna natin kak dito habang nakasala. Ito mga idol, maganda yung palong. Ayan, oh. Marami lang spike, pero hindi, pasok pa din. Ayan, oh. Ayan, oh. one, two, three, four, five. Pasok pa din mga idol. So, ayan, diretso. So, eto, may pag-asa. Tsaka maganda dito mga idol, hindi magulo, two colors lang siya almost. Konti lang spot ng black. Hindi magulo yung kulay niya. So, ayan, oh. Hindi magulo yung kulay niya. Importante yung hindi magulo yung kulay mga idol, ha. So, eto. Pero maganda yung masyadong colorful kasi maganda yon. Talagang maganda sa bakuran mga idol. So, eto, hiramin muna natin. Inbreeding kasi pinupuro natin pile project. Ayan, ganda ng kulay, oh. Saka yung forma niya mga idol. Ayan, oh. Diba? Grabe, ang ganda, oh. Beautiful, oh. Ang ganda, mami, oh. Sige, ano mo. Ayan, oh. Ang ganda. Grabe, ang ganda mo. So, dito naman siya. Mami, yan. Hindi natin dito. So, may aso. Dun! Dun ka! So, ayan mga idol. So, kung nakita mo, medyo iba na itsura ng mga manok natin. So, sa kulay, sa ano, di ba? Compare sa before. So, maganda yung nasubaybayan natin yung mga videos natin. Nakikita mo yung comparison ng mga alaga na natin. So, ayan, ngayon dito, Dito, yung pinakahuli natin, ito is wag lang mababago, pero isasabak ko to sa show mga idol. Yan, nakita nyo na, eh, at least, maki, mas maganda kasi nagjo-join talaga kayo sa mga show para maraming, para ma-discover nyo din kung paano, how it goes sa show. Kasi kaysa, kaysa yung manok natin, mainam yung pagka nag-hahabi ka, i-ano na din natin. Medyo pagbigyan natin ng tuon yung show para syempre na ano din tayo, diba, nakikilala natin yung mga ibang iba-ibang breeder ng Chabo. So yun mga idol, support na din sa industry kasi nagcha-chabo tayo, di ba mga idol. So eto yung isa sa mga to, talagang hinihilot ko pa yung palong niya mga idol kasi medyo paling pero kayang-kayang hilutin to mga idol. Ayan, oh. Ayan, oh. Blood din ng Salmon Blue to. Maganda dito, hindi magulo yung kulay niya mga idol. Oh. Ayan, oh. Hindi magulo. So ayan, oh. Short leg yan syempre mga idol. Ito, hindi na muna natin to isasalang. Hindi natin to gagamitin. Talagang pagagandahin natin to ng pagagandahin, lalo na yung balay tubo ng balahibo niya. So eto mga idol. Yan, oh. Grabe, oh. Ang ganda niya, oh. Grabe. Grabe to mga idol, oh. Ayan, oh. Yan, side naman natin dito. Gutom na sila, hindi pa sila kumakain, oh. Ayan, oh. Pakita mo yung pa-side niya, mami, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Grabe, ayan, oh. Huwag lang maglulukot ang buntot, oh. Buka pa yan, oh. So, ayan, oh. Grabe. So, ayan. Dito, ayan, magka-bloodline yan, yung dalawa. So, ayan, oh. Ganda, oh. Oh, di ba? So, yun, oh. Ang kulit, oh. Yung nakakatuwa sa kanila, mga idol, eh, oh, yung makukulit na ganyan. Talagang malilibang ka talaga sa kanila. Ayan, oh, ang ganda, oh. Grabe. So, ayan. Kung basta nyo, ayan, makita nyo, iba na naman mga chabo natin dito. So, mga palahi natin yan. So, ito sila. Ayan, mga idol. So, meron pa tayong mga papalaki sa susunod. Ito munang anim mang na to, mga idol. So, ayan. So, yun, oh. Ganda na to. Solid. Ayan. Benja natin, palahi, oh. Benja color. So, ayan.
So, <laughs> ayan muna ang vlog natin for today mga idol. So, sana nag-enjoy kayo sa bagong vlog natin mga idol. So, don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel natin mga idol. So, ayan, kita mo naman, lumalaki ang ating mga <laughs> alaga, dumadami mga idol. So, yan. So, maraming salamat. Update ulit tayo mga idol sa susunod na vlog natin. <laughs> So, may epal pa dito. So, yan. Maraming salamat mga idol. Bye-bye. See you on my next vlog po. Gang, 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 gang. Bye-bye.